Good morning guys. So ayan nga pala, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan yung mga fry ng guppies natin na nakahiwalay dun sa dalawang mineral water sa baba, yung pinaghiwalay na natin na female at saka male guppies. So ayan sila guys. Oh, ang dadami na. Diba may mas malaki to dun sa isa. So nauna nga ito ng mga siguro mga one week. Marami rin yan sila dyan. Siguro mga nasa mga twenty plus yan. So diyan ko na sinama yung nag-iisa kong uh, Red Clarky. Kasi eh yung natira rito na Australian Red Claw ko ay isang babae at isang lalaki. So ngayon tinry ko na pagparisin sila kasi sila na lang yung natira para di magulo. So naandyan sila. Yung babae ko ay isa lang yung sipit naputol siguro kasi may pagkakanibalism yan sila nagkainan. So yun ang nangyari. Dito naman sa baba, ay kita nyo yung maliliit na yan. Ay yung unang mga anak. Pero ayun, may mga fry na rin tayo na bago. Kung nakikita nyo. Kaya marami po yun. Tignan nyo ha. Ayun, ako nakikita nyo, magpapakain ako saglit. Pero pagka solo mo lang, ikaw lang naghahawak. So tingnan nyo guys, maglalabasan ng ating mga fry. Ayun, madami po yan na maliliit. Kung nakikita nyo. Ayun. Marami yan sila. Itong mga ano natin to, mga mollies yan. Yan, black molly, tsaka white. Ayun, nag-iisang danyos. Dati marami binili ko eh. Kaso isinama ko nga sa mga crayfish nung madami pa sila. Yan na lang ang natira. So ayun, mga buntis yung mga mollies natin. Ang daming mga anak yan. Marami po yan. Siguro nasa mga kulang-kulang thirty pieces siyang mga mollies. Hindi ko alam kung alin dyan ang ano, nakalabas sa mga gap, ano natin yung molly na yan. Pero itong mga naunang maliliit na yan, eh, mga una yan, siguro mga apat na piraso po yan. Dalawa, parang dalawang puti at saka dalawang kulay itim.
Ayan.
Padala pala kay Nanay Emma. Kaya isakbit mo na dyan sa damit mo.
So pagka mga dalawang paanakan pa siguro, at pag ano, mag-re-release na rin po tayo, magbebenta tayo ng ating mga mulis at saka gapis.
Kaya sabi ko, ay, talagang hindi mapagkakailang senior citizen na talaga.
So abangan nyo lang po guys kapag ka, ano po, ipopost ko naman po yan. Uh, kung sino po yung may gusto.
Hindi mapagkakailangan.
So ayan, pinakain natin. Gising pa to dito, tulog yun.
Pupunta na sa pagiging ano eh, pa-ula-ulyan na. Sila na lang ang dala ni John pag nag-ano. Ano ba yung ko? Ay, sinyalis na talaga malapit-lapit na ako magiging senior citizen. Ay, pag ganyan, hindi na mapagkakaila. Yan ang yung mga sinyalis na talaga. Kaya ako nagiging mali yung makakalimutin niya eh.
So ayan guys, ayan yung ating mga update sa ating mga alaga ng mga isda.
Medyo bata-bata pa eh.
So maraming salamat po sa panonood at uh, lagi nyo lang po suportahan ang F B page ko, Kuya George Cloudy, at YouTube channel, Joel Nahil.
Hindi pa masasabi na nagugulyanin eh. Talaga nagkakaedad na sa sobrang dami ng naiisip.
Maraming salamat po. God bless.